Mga kapatid, magandang araw sa lahat. Ngayon ay ating alamin kung ano ba talaga ang banal na Espiritu. Ano ba talaga ang banal na Espiritu? Pero bago pa man, isang subscribe, like at share. Masaya na po ako. Maraming salamat. Manalangin po muna tayo. Panginoong Jesus at banal na Espiritu, gabayan niyo po ako upang maipaliwanag ko po ang aming pag-aaral tungkol po sa kung ano ba talaga ang banal na Espiritu. Maraming salamat po. Amen. Maraming maling pangunawa sa pagkakakilanlan ng banal na Espiritu. Pinaniniwalaan ng ilan na ang banal na Espiritu ay isa lamang misteryosong lakas. Ang iba naman ay naniniwalang ang banal na Espiritu ay personal na kapangyarihan ng Diyos na ibinigay niya sa mga tagasunod ni Kristo. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa banal na Espiritu? Sinasabi ng Biblia na ang banal na Espiritu ay Diyos. Sinasabi din ng Biblia na ang banal na Espiritu ay isang persona na may pag-iisip, damdamin at kalooban. Ang katotohanang ang banal na Espiritu ay Diyos ay malinaw na makikita sa maraming talata ng Biblia. Isa sa mga talatang ito ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Gawa five three four sa talatang ito, sinaway ni Pedro si Ananias at tinanong kung bakit siya nagsinungaling sa banal na Espiritu at sinabi rin niyang hindi lang siya nagsinungaling sa tao kundi sa Diyos. Ito'y isang malinaw na katuruan na ang pagsisinungaling sa banal na Espiritu ay pagsisinungaling din sa Diyos. Malalaman din natin na ang banal na Espiritu ay Diyos dahil mayroon din siyang mga katangian na taglay din ng Diyos. Kagaya, halimbawa ng katotohanang ang banal na Espiritu ay sumasalahat lugar at oras at ito ay makikita sa Awit one thirty-nine, seven oh eight. Saan man ako magpupunta upang ako'y makatakas, sa banal mong Espiritu'y hindi ako makaiwas. Kung langit ang puntahan ko, bihong ikaw ay naroroon, sa Sheol ay naron, kakung doon ako manganganlong. Sa First Corinto two ten, makikita rin natin na alam din ng banal na Espiritu ang lahat ng mga bagay. Subalit ito'y inihayag ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Nasasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na panukala ng Diyos. Walang nakakaalam sa iniisip ng tao maliban sa kanyang sariling espiritu. Gayon din naman, walang nakakaalam sa mga iniisip ng Diyos kundi ang Espiritu ng Diyos. Malalaman natin na ang banal na Espiritu ay isa ring persona dahil mayroon siyang pag-iisip, damdamin at kalooban. Ang banal na Espiritu ay nag-iisip at nakauunawa. First Corinto two ten. Ang banal na Espiritu ay nagdadalamhati. Efeso four thirty. Ang Espiritu ay nananalangin para sa atin. Roma eight twenty-six twenty-seven.
Ang Banal na Espiritu ay gumagawa ng desisyon na naayon sa kanyang kalooban. Pina Corinto dose siyete onse. Ang Banal na Espiritu ay Diyos, ang pangatlong persona sa Trinidad. Bilang Diyos, kayang gampanan ng Banal na Espiritu ang tungkulin bilang tagapangalaga at tagapayo na ipinangako naman ni Jesus na gagawin niya para sa atin. Juan fourteen, sixteen twenty-six, fifteen twenty-six. Mga kapatid, mararamdaman ba ng isang mananampalataya ang Banal na Espiritu? Habang ang ilang ministeryo ng Banal na Espiritu ay may kasamang pakiramdam gaya ng pagsumbat sa kasalanan, pagbigay kaaliwan at pagbibigay ng kalakasan, hindi itinuturo ng Banal na Kasulatan na ibase natin ang ating relasyon sa Banal na Espiritu sa pamamagitan ng pakiramdam. Ang bawat isang mananampalataya na isinilang na muli ay pinananahanan ng Banal na Espiritu. Sinabi sa atin ni Jesus na kung dumating ang mga aliw, siya ay tatahan sa atin at sasa atin. At ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng ibang mga aliw upang siyang sumainyo magpakailanman sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan, sapagkat hindi nito siya nakikita, ni nakikilala man siya, siya'y nakikilala ninyo, sapagkat siya'y tumatahan sa inyo at sasa inyo. Juan fourteen, sixteen to seventeen. Sa ibang salita, ipinadala sa atin ni Jesus ang isang gaya niya upang makasama natin at sumaatin. Alam natin na ang Banal na Espiritu ay nasa atin dahil tinitiyak ito sa atin ng salita ng Diyos. Ang bawat mananampalataya na isinilang na muli ay tinatahanan ng Banal na Espiritu, ngunit hindi lahat ng mananampalataya ay kinokontrol ng Banal na Espiritu at ito ang pagkakaiba. Sa tuwing namumuhay tayo ayon sa laman, hindi tayo nagpapakontrol sa Banal na Espiritu kahit na pinapanahanan pa rin niya tayo. Ibinigay ni Pablo ang kanyang saloobin sa katotohanang ito at gumamit siya ng isang ilustrasyon upang tulungan tayong maunawaan ito. At huwag kayong magsipaglasing ng alak na kinaroroonan ng kaguluhan, kundi kayo'y mga puspos ng Espiritu. Efeso five eighteen. Maraming nagpapaliwanag sa talatang ito ang nagsasabi na itinuturo ni Pablo na hindi dapat uminom ng alak. Ngunit ang konteksto ng talatang ito ay ang pamumuhay sa Espiritu at ang pakikibakang espiritual ng isang mananampalataya na puspos ng Banal na Espiritu. Kaya nga may higit pang kahulugan ang talatang ito kaysa sa sobrang pag-inom lang ng alak. Kapag lasing ang isang tao, makikita sa kanya ang ilang katangian, naaasiwa siya, nauutal at nawawala sa huwisyo. By May pagkukumparang ginawa si Pablo sa talatang ito gaya ng makikilala ang isang tao kung siya ay lasing dahil sa mga katangian na nakikita sa kanya. Gayon din naman makikilala ang isang taong kinokontrol ng banal na espiritu dahil sa mga katangian na makikita sa kanya. Mababasa natin sa Galatia five twenty-two twenty-four ang mga bunga ng espiritu. Yung mga bungang ito ng espiritu ay resulta ng pagpapakontrol sa banal na espiritu ng isang mananampalataya. Ang pandiwa na ginamit sa Efeso five eighteen ay nangangahulugan ng isang patuloy na proseso ng pagpapakontrol sa Espiritu Santo dahil ito ay isang payo nangangahulugan na posible para sa isang mananampalataya na hindi makontrol ng Espiritu. Binabanggit sa mga huling talata sa Efeso five ang mga katangian ng isang mananampalatayang kontrol ng banal na Espiritu. Ano ang bunga ng Espiritu? Inisa-isa sa Galatia five twenty-two twenty-three ang mga bunga ng banal na Espiritu. Datapuwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil. Laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Ang bunga ng banal na Espiritu ay resulta ng presensya ng banal na Espiritu sa buhay ng isang Kristiyano. Malinaw na itinuturo sa atin ng Biblia na ang lahat ng Kristiyano ay tumanggap ng banal na Espiritu sa oras na siya ay manampalataya sa Panginoong Hesukristo, Roma eight nine, First Corinto dose tres, Efeso one trese catorce. Ang isa sa mga pangunahing dahilan ng banal na Espiritu sa buhay ng mga Kristiyano ay upang baguhin ang kanilang mga buhay. Gawain ng banal na Espiritu na baguhin tayo ayon sa wangis ng Panginoong Hesukristo at gawin tayong kagaya niya. Ang bunga ng banal na Espiritu ay direktang kasalungat ng mga gawa ng laman sa Galatia five nineteen to twenty-one. At hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito: pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtatanim ng sama ng loob, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalaala sa inyo. Tulad sa aking pagpapaalaala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Inilalarawan ng mga talatang ito ang gawain ng lahat ng tao na hindi nakakakilala sa Panginoong Hesukristo at dahil doon sila ay wala sa impluwensya ng banal na Espiritu.
Ang ating makasalanang kalikasan ay nagdadala ng bunga na sumasalamin sa ating kalikasan at ang banal na Espiritu naman ay nagdadala ng uri ng bunga na sumasalamin sa kalikasan ng Panginoong Hesukristo. Ang buhay ng Kristiyano ay isang labanan ng makasalanang kalikasan ng laman at ang bagong kalikasan ay pinagkaloob ni Kristo two Corinto five disisiyete. Bilang mga tao na bumagsak sa kasalanan, tayo ay nabibilanggo sa ating lupang katawan na nagnanasa ng mga makasalanang gawa, Roma seven twenty-five. Bilang mga Kristiyano, mayroon na tayong banal na Espiritu na nagdadala sa atin ng bunga at binibigyan tayo ng kapangyarihan na gapin ang mga gawa ng ating makasalanang kalikasan. Two Corinto five disisiyete, Filipos four trese. Ang isang Kristiyano ay hindi ganap na magtatagumpay sa lahat ng oras na ipakita ang mga bunga ng banal na Espiritu. Ito ang isang pangunahing layunin ng buhay Kristiyano na patuloy na hayaan na kontrolin ng banal na Espiritu ang kanyang sarili upang patuloy na maipakita ang mga bunga ng banal na Espiritu sa ating mga buhay at hayaan na labanan at talunin ng banal na Espiritu ang ating makasalanang kalikasan. Ang bunga ng banal na Espiritu ay siyang ninanais ng Diyos na makita sa ating mga buhay at sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ito ay kaya nating gawin.